Ang Matalinong Kambing at ang Matapang na Kalabaw. Isang araw, sa masukal na kagubatan, may dalawang hayop na madalas magtagpo sa tabi ng ilog. Si Kalabaw na kilala sa kanyang lakas at si Kambing na bantog sa kanyang talas ng isip. Isang tag-araw, nagkaroon ng matinding tagtuyot, ang ilog ay unti-unting natuyo at ang mga hayop sa kagubatan ay naghahanap ng ibang mapagkukunan ng tubig. Isang umaga, naglakbay si Kalabaw at si Kambing upang maghanap ng malinis na inumin. Sa kanilang paglalakad, nakarating sila sa isang malalim na balon. Pagsilip nila, nakita nilang may tubig sa ilalim, ngunit hindi nila ito maaabot. "Paano tayo iinom ng tubig?" Tanong ni Kalabaw. Nag-isip ng mabilis si Kambing at nagsabi, "May ideya ako! Tumalon tayo sa balon para makainom. At pagkatapos ay tulungan mo akong makaakyat gamit ng iyong matibay na likod." Dahil sa uhaw, agad na tumalon si Kalabaw at sumunod si Kambing at masayang nilasap ang malamig na tubig. Nang mahimasmasan si Kalabaw, napagtanto niyang hindi niya magawang lumabas. "Kambing, oras na para tulungan mo akong makaakyat," sabi ni Kalabaw. Ngunit ngumiti lamang si Kambing at sinabing, "Paumanhin Kalabaw, pero kung tutulungan kitang makaakyat, paano naman ako?" Sa isang iglap, tumalon siya sa likod ni Kalabaw, ginamit ang kanyang matulis na sungay bilang sandalan at mabilis na lumabas ng balon. Naiwang naipit si Kalabaw at napagtanto niyang nadaya siya ng tusong kambing. Mabuti na lamang at may isang magsasakang dumaan at tinulungan siyang makalabas. Mula noon, natutunan ni Kalabaw na huwag basta-basta magtiwala sa mga tusong panukala nang hindi pinag-iisipang mabuti. Gamitin ang talino ng may malasakit sa iba at huwag gamitin ito upang lokohin ang kapwa. Sa parehong paraan, mahalaga ring mag-isip bago gumawa ng desisyon upang maiwasang malinlang.